Yo, what's up guys? Welcome sa Kuya Joe Motorcycle Shop. Meron tayo ditong kliyente, ang motor niya ay Yamaha Fazzio. At ang problema nito ay hindi na niya magamit dahil walang function ng lahat. Pagbukas ng susi, ayaw nang gumana ng kanyang panel. Kaya binuksan natin tong battery para i-check yung fuse, pero subalit datapwat ganun pa man, ang fuse niya ay nakatago. Kaya buksan natin yan. Hanapin natin ang kanyang fuse. Ang position ng kanyang fuse guys, tanggalin natin tong upuan. Ayan, at saka ang kanyang compartment. Pagkatanggal natin yan, makikita natin ang kanyang fuse box nasa ilalim niyan. At eto na yon guys. Pagkatanggal natin ang kanyang fuse box, yung kulay itim na yan, yan ang kanyang fuse box. Nakatago siya, safety safety para sa basa at para sa ulan, pero hindi para sa daga. <laughs> Pwede ngat-ngatin na daga sa ilalim. So, chinek natin yan. Isa-isa, one by one. Check natin ang kanyang fuse. Tingnan natin kung merong putol, punde, at kaya bakit hindi nagpa-function ang kanyang panel. So, inisa-isa natin yan. Sinimula natin sa main fuse. At pag-check natin ay buo naman siya. And then, as para sa mga accessories niya, chinek din natin isa-isa ang mga fuse na yan. Ngunit, subalit datapwat, ganun pa man ay buo talaga lahat sila. Ayan. So guys, salamat sa inyong pagsuporta. Kung umabot kayo sa video, sa dulo ng video na to, maraming salamat sa inyo. Pagpatuloy natin ang, ang ating pag-i-inspeksyon sa unit na ito dahil nagkakagulo na ang aking tiyan. Nagugutom na siguro ako. Alright, buo naman lahat sila. Ayun, isa sa mga natutunan natin at ma-share ko sa inyo kung hinahanap nyo ang fuse box ng inyong motor, Hon-, Yamaha Fazzio, nandito yan sa ilalim ng kanyang U-box. Then, pinalitan na natin ang kanyang battery dahil suspecha at talagang yun talaga ang kanyang problema, battery. Kaya eto at umaandar na yan guys. Napakaganda at napaka-smooth ng andar dahil bagong bago pa. Ayun, oh, see? Pagbukas pa lang natin ng susi, umandar na siya. Pag push start natin, ayan na nga. Ikot na ang kanyang gulong. Shout out sa inyo. Nasolve na naman ang problema ng ating customer ng ganun-ganun lang. Pero alam nyo bang gumastos talaga siya para sa baterya? Kasi ang baterya na yan ay wala na talagang karga ang kanyang original na baterya.
Alright, chinek din natin ang kanyang voltmeter, voltahe ng kanyang baterya o kapag ka umaandar ang kanyang makina, and wala, fourteen point three. Bago ko lang nalaman na yung panel niya pala ay meron ding battery indicator. Shout out!